Hello guys!
Hello guys! <laughs> Yeah.
So katatapos lamang po namin kumain.
Baba, Baba, Daddy.
Ulam namin ay nilagang baboy.
Daddy, Baba.
Ah, sige baba.
Nilagang pork. Hindi makababoy.
<laughs> Nilagang pork. <laughs> Ayaw ni Mami na nilagang baboy. Anong dapat?
Nilagang pork.
Nilagang?
Pork.
Nilagang pork daw dapat. <laughs> Bakit? Nakaka-open ba? <laughs> Eh mataba rin naman ako eh. <laughs> So, nandito si Kai Kai, nandito si Ma'am Sheila, nandito po si Tito Eli, hello! Say hi to the vlog.
Hello.
Sabihin mo nga mga, hello mga tids.
Hello mga kids.
Tids.
Ha?
T-I-D. Tid.
Kids.
Hello mga tids.
Kids. Hello mga kids.
<laughs> Tids, mga kapatid.
Ano yun? Hmm?
Hi, Madrid.
Short for kapatid. Sabihin mo mga baby, kakampi natin si Lord.
Ampe. Nothing. P. Lloyd.
Yay! 1, 2, 3.
Gifa!
1, 2, 3.
Gifa!
Yay! Kili, kili. <laughs> 1, 2, 3.
Gifa!
Jesus! Yay!
Eh.
Johnny, Johnny.
Yes, Papa.
Eating sugar.
No, Papa.
Eating bread.
No, Papa.
Telling lies.
No, Papa.
Open your mouth.
Ha ha ha!
<laughs> So mamaya-maya, ang pwedeng gawin, pwedeng magpamasahe. Di ba?
Ah! Hi, Tita Ellie.
Di ba, Tito, no? Habang bakasyon, pwedeng magpamasahe. <laughs> Alam niyo po kasi mga kids, itong si Tito ni Mikay, si Tito Eli,
Wag na, Tita Ellie.
the best po yan mag-massage, no?
Di kayo na.
If the price is right.
Ito.
<laughs> Lulu, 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 lulu.
<laughs>
So, yan.
Ano kaya si ano?
Eh, bebe.
See? Alam mo?
Hi, guys!
Tito, baka naman.
Dad,
Wag di, wag di, wag di.
Tito, baka naman. Ang dami.
tingnan mo, oh, medical supply store in Rizal Avenue.
Hi, Tita Ellie!
In Manila was raided.
<laughs> Asan dito?
Diyan sa Manila.
Ba? Ano ba?
Sinong nag-donate?
Eh, hindi.
Explorer!
Ni-raid to.
Ni-raid?
Kasi dahil sa
Ay, nag-stop?
Ah, wag!
hoarding
Wag, bye-bye.
Oo.
at overpriced inventory.
Nagsalan, bye-bye!
Bye. So, bye-bye.
So ayan guys ha, may hoarding na nangyari, no?
Wag, Daddy!
Shh, baby, baby wait lang, magsasalita si Daddy. So merong hoarding na nangyari, no?
Tindahan yun.
Tindahan siya actually.
Hindi siya nilalabas.
Tindahan siya, kaya lang ang dami niyang supplies ng
Overpricing.
alcohol, tapos overpricing pa siya. So sana naman yung mga kababayan natin na lalong-lalo na sa panahon ng crisis ngayon, huwag naman magsamantala, no?
Ay, ano ba yung sabi?
Ngayon kayo mas kailangan ng tao.
Daddy.
Dapat nga yung business is not for charity, pero your business should be for the service of
Bye. Bye.
The Filipino people.
many people, no? Many Filipino people. So sana wag na maulit yan, ano? Siguro nangyayari din yan sa ibang lugar at ibang mga stores. So sana wag magkaroon ng ano, hoarding at overpricing, no? And pero saludo po ako, no, sa mga company na nagbigay na ng 13 month, yung pakiusap ni Presidente. Nagbigay na sila ng 13 month sa kanilang mga empleyado kagaya ng company ng Jollibee, me. Kagaya ng company ng Jollibee, they gave how much? They gave 2 billion.
1 billion.
They gave 1 billion for their employees. No? I don't know kung yun ay sapat or kulang, pero at least, di ba? Saludo tayo sa mga ganyang kumpanya. They are concerned with their employees.
7 billion.
No? Concerned sila sa kanilang mga trabahador because these people, these employees are helping them also in their businesses, di ba?
6 billion.
Sila rin naman yung mga tumutulong sa kumpanya nila para mag-grow, para umangat, para umasenso. Ito rin mga empleyado na to, yung mga tumutulong sa kanila para maging mayaman, di ba? Para mas lumawak pa yung kanilang business. So, saludo tayo sa mga company ganyan, kagaya ng Jollibee. Baka naman, ano, sa ibang mga stores at companies.
Daddy, vlog.
Ito, magandang ehemplo to. Sana pamarisan din po ng ibang mga kumpanya, no? Hindi naman, yung iba kasi, okay, yung iba hindi naman ganun kayaman na company. At least, no, you give help, some help with your employees. You do something for your employees. At mangyayari lang yun kung mahal nyo yung inyong mga empleyado, no? Mangyayari lang yun kung ang tingin nyo sa mga empleyado nyo ay kapamilya At hindi basta trabahador lang. So, masaya sila, di ba? At yung mga trabahador naman, to make it balance, no? Huwag naman masyadong mareklamo rin, no? Halimbawang ito yung kakayahan ng company ninyo at nabigyan kayo ng biyaya, nabigyan kayo ng 13 month o konting tulong. So maging thankful tayo, no? At magkaisa tayo, magtulong-tulong, no? Kasi kung hindi rin naman dahil sa mga employers, eh wala rin tayong trabaho, di ba? No? We need each other. We are all independent or we are all interdependent. We need each other. Kailangan natin ng isa't isa, no? So bilang bansa, bilang mga Pilipino, wala muna sanang sakim, wala muna sanang wala sanang pag-iisip ng pagiging sakim, pagiging makasarili, no? Lalo na sa panahon na to, no? Sana po ay tulong-tulong tayo. So mga kapatid, mga tids, sana po ay
Daddy, Daddy busog.
busog ka na? <laughs> Sana po ay maunawaan niyo yung aking sinasabi. At kung meron pa kayong gustong komento o suggestion o gustong sabihin, please do so.
Daddy,
Kung nafe-feel nyo sabihin tong idea na to, please comment down below, no?
bye.
Hindi pa! <laughs> Sige, sige, sige. So, babalikan namin kayo.
Bye.
Ikaw na. 1, 2, 3. Dito, dito. 1, 2, 3. Hello guys, dito pa rin tayo sa Mike Chila channel. Kamusta kayo mga tids? Ako ay pupunta ng ako ay lalabas. Pupunta ako sa isang Smart Padala or Cebuana kasi may yung Mother Church namin ay magpapadala raw ng tulong sa simbahan dito at kung sino yung pwedeng mabigyan ng tulong, ililista namin yon tapos aabutan namin ng konting tulong, lalo na sa panahon ng crisis. So kung ano yung makayanan na tulong, no, galing sa taas, biyaya ng Panginoon, eh gagawin po natin. Naway protektahan tayo ng Panginoon sa paglabas natin to, no?
Kita nyo po. So napakatahimik ng lugar. Guys, tahimik ng lugar. Punta ako sa Cebuana Lhuillier kung meron sila, kung bukas sila doon. Kung wala, meron ditong Smart Padala na malapit. Sana bukas para hindi na ako lumayo. Yan po yung lugar namin, no? Dito sa bihira ang sasakyan, makikita mo na tumatakbo dito. Pero usually, ang normal na takbo dito ay pinapasok kasi ito ng mga bus, ng mga jeep, ng mga UB Express, mga pampasaherong sasakyan. Pero ngayon, actually masarap maglakad, no? Dahil walang masyadong sasakyan. Actually, ganito naman dati, no? Dumating lang yung time na ginawang service road na tong Dollar Street. So tingnan nyo dito sa kabila, guys. Ayan. Nakikita nyo? Diba? Bihirang-bihira ang sasakyan. Walang masyadong tao. Ayan. Doon tayo sa kaliwa, guys, yung tindahan doon. Merong Smart Padala. We don't know kung bukas. So hopefully bukas yung tindahan. May mga dog eh. Hello, dog. Mababait naman siguro to mga to. Hello, dog. Hello, dog. So tawid tayo. Tawid tayo. Let's ask if there's a Smart Padala. Smart Padala.
Tatlong Mentos.
Hello, mami. Meron kayong Smart Padala?
Opo.
Isang ketchup.
Ketchup na nasa sale lang.
Meron daw silang Smart Padala.
Ah,
Smart Padala. Ayan, ang Smart Padala.
Pakilista po ilan pala ito.
Ayan. Ay, salamat meron. So, ayan, babalikan ko kayo mamaya. So, ayun guys. Ito yung tindahan. Dito tayo magpapadala ng bilis niya, oh. Dito tayo sa tindahan na to magre-receive. So, papadala ko muna yung number. Sige po. Let's go.
Mabalik tayo doon sa tindahan. Kasi kailangan ko muna ipadala yung number, yung tracking number sa sender. Hello, doggy. How are you again? <laughs> Yung mga dogs, they are friendly neighborhoods. Ay. So napakaluwag nung tingnan nyo, yung nasa likod ko. Diba? Sa likod ko, napakaluwang. Dito sa kabila, ito yung mga townhouse sa amin. Sa kabila, ganun din. Kung itsura ng mga kapitbahay namin, gaganda ng bahay. Oh. Diba? So babalikan natin yung ating pinadala sa atin. So mag-ingat kayo dyan guys ha. Itong kapitbahay namin simbahan. Blessed life in Jesus Christ. So si Kuya nagtatrabaho pa rin. So maaraw pero hindi naman siya ganong kainit. Salamat din sa Lord. May lilim pa rin tayo masisilungan. So dito na tayo guys. Ayan yung aming townhouse na tinutuluyan. Itong kulay orange na gate. Ayan. So dito tayo. So I will send muna ako ng tracking number ah. So balikan ko kayo guys. So hello guys. Kabalik na ako at napadala ko na sa messenger yung tracking number ng Smart Padala. Ngayon naman ako'y magsasampay. Nako, basa na dito. So isasampay ko tong sampay na yung bagong laba ni Mrs. Yeah. Excuse me. Ito Ellie. I'm going to sampay-sampay this one. Yeah. So, mabalikan ko yan.
Sampay, sampay po tayo. Magsampay tayo. This is it. Madaming sampayin. Look at the road. Sa iba parang ghost town. Sabi nila parang ghost town. Look at the road. Ito ang taas ng bahay namin. So konti lang yung dumadaan ngayon sa kalsada. So back to work na tayo. Tayo magsampay. <laughs> We are now sampaying. Hello guys. Are you all right? Ayun! <laughs> Hindi na tayo magsampay. I'm going to sampay this. So, you watch, I sampay. I sampay, you watch. <laughs> Let's go! Let's do it. So, tulungan. Magtulungan. Ito yung jacket na ito. Masikip to sa akin pero okay naman. Huwag ka lang masyadong gagalaw. Okay. Okay, tuloy ang ligaya. <laughs> Tuloy, tuloy ang pagsasampay. Walang mga maong sampay natin dito. Yeah.
Hello, Tids. Tapos na ako magsampay at medyo nakakahingal ng konti. Pero ayun, nakadalawang batch ng sampay kami. Ako, si Mrs.
Naman dyan.
ang naglaba. Very good, Mami. At ngayon ang ginagawa ni Mami ay nagtutupi siya ng mga natuyo ng nakasampay nung kahapon nata, no, ng isang araw.
Uubusin namin yung mga bata.
So galit kami sa labahan at thank you, Mr. President, <laughs> for 30 days vacation. <laughs> This is the time to finish all the house chores, no? So, yung mga kabataan, tumulong kayo sa mga nanay at tatay ninyo, no? Sa gawaing bahay, no? At mag-aral. Kung may mga time na kailangan mag-aral, kahit bakasyon, mag-aral, no? Huwag puro Mobile Legend, huwag puro ano. So, magpakabait. So, ayan, yung part 2 ng daily vlog ay dito na namin tatapusin. So, sa araw na ito, mag-e-edit muna ako. Tapos, i-upload ko. Tapos, panoorin nyo. <laughs> Tapos, sundan nyo uli o abangan nyo yung aming mga i-upload na videos later. Kasi 30 days to, no? Actually, panglimang araw na ngayon. Simula nung nag-anunsyo si Mr. President.
Per day.
Ha?
Day 4.
Day 4 na, day 4. So, itong daily vlog series ay sinimulan ko lang ngayon. Para kasi naisip ko kung puro dito lang sa bahay, kailangan maging creative. Kailangan maging productive, no? Tayo sa ating activities every day. Sige ho, marami pong salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe.
Kung hindi ka pa nagla-like, please like. Kung hindi ka pa nagko-comment, please comment. <laughs> Yung constructive comment. Pero kung gusto mo i-criticize o meron kang suggestion sa channel na to para mas lalo pa kaming lumago, mag-mature, maging strong, please do so. At kung gusto nyo ng suporta ng Mike Chila channel sa inyong channel or sa inyo, eh, we will do so also. So maraming salamat. Enjoy your life. Trust God. Be positive.